Lahat ng negosyo kailangang maging unique. Gandang araw po, ako po si R P na Gym Depot. So, lahat ng negosyo naman kasi, dapat siya maging unique kahit pare-pareho pa kayo ng, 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 ng negosyo. Kagaya niya, nauuso kayo yung mga coffee shop, yung milk tea, yung gym business. Pare, kung pare-pareho na lang kayo, kokonti, liliit ang market nyo. Kasi bakit? Tingnan mo to ha, ako lagi kong ini-example noon, yung water station. Kasi halos walang unique sa water station eh. Kasi halos lahat kayo tubig talaga lang ang binibenta nyo. Wala na kayo pa pwede pa idagdag doon. So ngayon, kunyari lang sa isang lugar, may dalawang daang katao na willing magnegosyo ng water station. Kung isang tao lang yung mag, mag, magnenegosyo na yun, two hundred yung kaya niyang supplyan, two hundred yung order sa kanya. Di ba? Pero ngayon, ah, may nagka-interest kasi Pilipino tayo, ganun eh. Pag nakita natin na naging successful sa negosyo, ginagaya natin. Eh may gumaya sa'yo, naging dalawa na kayo. So imbes na two hundred ngayon, malaki yung possibility na mahati sa gitna yung, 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 yung market nyo, tagi-isang daan kayo. At madagdagan to na tatlo, apat, and so on and so forth, ibig sabihin ng paliit na napaliit yung market mo kasi two hundred lang. two hundred lang. At kung ako naman yung iinom ng tubig, kung pare-pareho lang din kayo, hindi ko kailangan mamili. Yung loyalty ko, pwedeng loyal, pwedeng kumuha ako dito kay Water Station A, pwede ako kumuha kay B. Kasi pare-pareho lang kayo eh. Pero, ako yun, nauso ngayon yung ano, sa water station to ha, noon may bayad ng delivery. So ikaw ngayon, naku, ang dami ko ng kakumpetensya, kailangan ko magpakulo. So, if i-free ko na yung delivery, di ba? Or if i-free ko yung basyo. Dati kasi, may bayad talaga yan. So, kailangan mo mag-adjust kasi marami kang kakumpetensya, hindi lang ikaw. Ang gym business, hindi unique yan. Ang dami-daming gym business eh. Actually, may mga nagko-comment nga, may mga nalulugi pang gym business. Totoo yan. Bakit? Kasi kagaya na sinasabi ko palagi, ang gym business ay hindi special na negosyo. Ang gym business, may nagiging successful, meron nagiging failure, pwede kang malugi. Hindi ito gym business ang susi sa lahat. Kahit anong negosyo, wala makapag-guarantee sa'yo na magiging successful ka. As a matter of fact, may mga negosyo na, ano yon, yung popular na popular na, na nagiging successful, pero hindi pa rin talaga may gagaranti magiging successful ka. At alam nyo rin yan, may mga istorya tayo na kakaibang mga negosyo na, teka lang, pwede pala yun. Siya pala, kagaya niyang ano, ah, dito sa amin, nauso yung ah, overload. Overload pares. Di lahat kayo nag-overload pares na. Eh, may nag, dito sa amin, may nag-overload dinuguan. Walang ganun. May nag-overload na sinigang, only sinigang. Walang ganun. Naging unique siya.
So, yung kakaibang pag-iisip na yon na walang katulad, naging successful pa kumpara doon sa iba na nakigaya lang. Di ba? So, kailangan may maging unique doon sa gym business mo or sa kahit anong negosyo. Ang tawag natin doon is unique selling point. Okay. So, dito tayo sa gym business mag-focus. Pwede mong gamitin itong mga napapanood mo ito sa kahit anong negosyo. Pero itong ihahalimbawa natin ito is gym business kasi ito yung specialty ko. two thousand eight pa lang, nasa negosyo na ako na to, sixteen years na kami. So hayaan nyo ako na i-share ko sa inyo yung na, konting nalalaman ko sa gym business. So, kung sa isang lugar, pagpalagay na natin marami na kayong gym. Kasi kung ikaw lang yung gym sa lugar na yon, halos nakakasigurado ka na magiging successful ka. So kung paano yan, kung marami na kaming gym, may mga formula yan. Una, alamin mo muna kapatid. May formula akong ginawa dyan. Uh, i-click nyo yung link na ipopost ko. Kung ano yung estimated natin na population, percentage ng population na pwede mag-gym. So kung makikita mo na meron pang room na ma-serve, maisa-serve, pwede kang magtayo. Pero kung sa tingin mo punong-puno na, eh, huwag ka na magtuloy. Di ba? Kasi sinasabi ko sa inyo, hindi yung negosyong gym ang susi. Ang susi is yung mga taong nagpapatakbo at paano to pinapatakbo. Okay. So granting na meron kang ano, meron ka meron pang availability ng market, meron ka pang uh, market na hindi naseserbisyuhan. Tatayo ako ng gym. So, papaano mo ngayon ima-market yung gym mo? Ano yung unique? Okay. So, ako, yung idea ko sa mga Gym Republic ko para maging unique is inalam ko kung ano yung problema ng karamihan sa mga gym. Okay. Kailangan problem solver ka na naman. So, ang pinakamalaking problema sa lahat ng gym is pagdating ng alas kwatro, alas singko, ang dami-dami ng tao. So, pag marami ng tao, kita mo, pumipila na yung mga tao doon sa mga equipment, nag-aantayan. So, bad trip yun. Lalo na sabi ko nga, makakita ka mga kabataan, tatlong tropa sila, naka, na, nag, naggagamit na isang equipment, tatlong nakapila. Tapos ikaw lang mag-isa, na hinihintay mo matapos yung tatlo, ang tagal. Isa sa pinakamalaking problema yon. So, ang ginawa ko, nag-design ako ng mga ganitong klaseng equipment, ng mga multifunctional. Kita mo to? Medyo malaki kakainin na space na to. Pero pagka sinukat mo to, parang crossover lang. Isang haba lang ng crossover ang, ang kakaining space nito. Pero wag ka. Apat na tao ang makakagamit. Ito, apat na tao makakagamit, may crossover ka pa. Di ba? So, Itong mga gantong pag-iisip na pagsosolve sa mga problema is yung unique selling point. So itong gamit natin na to, na nakikita nyo sa likod, is para kay Sir Rodamel Otad, Otoday or si Sir Dodong ng Camotes Island. So si Sir Dodong, itong ganda istorya nito. Si Sir Dodong, kung hindi ako nagkakamali, mahigit isang taon na kami nag-uusap. Sir Dodong, pa-comment. Mahigit isang taon na kami nag-uusap. Actually, magtutuloy na siya dapat eh. Doon sa napag-usapan namin na pagtatayo ng gym business. Unfortunately, may mga nangyari sa family niya na kailangan pagtuunan muna niya ng pansin. So, yung plano na pagtatayo ng gym na set aside. Pero hindi niya tinigilan yung idea na yon. So, ito ngayon, one year after, one year mahigit after, andito tayo ngayon, magdi-deliver sa Camotes Island sa Cebu para kay Sir Dodong. Ngayon, ang maganda nun, yung buong taon na yon, every now and then, nag-uusap kami, ano pa pwedeng gawin. So, nakita niyo yung ginawa natin sa Tarlac. So, ito, itong gamit ni Sir Dodong na to, apakadami hanggang likod. Kanya. So, na-imagine nyo na yung, yung pinag-usapan namin, ang dami naming natutunan. Hindi lang ako, pati siya natuto, natuto doon sa pag-uusap namin. At yun na nga ang sinasabi ko. Pareho kami nag-agree na ang gym business, malaking problema na pila. So ngayon, tong dinesign namin na package para kay Sir Dodong, hindi ka pipila. Hindi ka pipila. Mahihirapan ka na mapuno isa-isa to. Dahil itong isang equipment na to, apat na tao. Yun, apat na tao makakagamit. So, sobrang na ma- maximize mo yung space na yon. So again, mabalik tayo sa unique selling point. Pagpalagay mo na na marami ka na kakakompetensya. Katulad ako, granting na ako, granting ha, na dadayo si Gym Republic sa isang lugar na marami ng gym at yung lugar na yon ay uh, punong-puno na. Punong-puno na. Kunyari, uh, yung formula ko sa gym is na-saturate na. Kaya ko pa rin magtayo dun eh. Bakit? Kasi kung lahat, ah, granting ha, kung lahat ng mga gym na yon is pare-pareho lang, na tagtatatlong bench press, tagigisang leg press, pag ako nagtayo ng Gym Republic sa lugar na yon, tatayo ako ng siyam na bench press, tatlong flat, tatlong decline, tatlong incline, tatlong leg press, limang lat pull down, limang rowing, sampo na crossover. Ay nakaw! Ay pag yun ay itinayo mo naman doon sa lugar na yon, ay sinisigurado ko sa inyo, ay dadagsain kayo ng tao. Bakit?
Pero doon sa malaki yung lugar, no? Pero sa malaki lugar, alam mong hindi ka pipili. Ang sarap. Yung dati-dati, doon sa maliit na gym, ah, matatapos ka ng dalawang oras kasi antayan kayo ng antayan. Magugulat ka sa Gym Republic, forty-five minutes, tapos ka na eh. Bakit? Kasi sa dami na equipment, sa dami na magagawa ko, hindi kami nag-aagawan, tapos kagad ang program ko. Yun yung unique selling point ng Gym Republic. At yun din yung gagawin ni Sir Dodong doon sa Camotes Island, sa Cebu. So, eto kapatid, kung nanonood ka, okay, granting na. Eh, ang budget ko kasi is pang package A, pang package B, pang package C, at D. Actually, may package E kami ngayon na hindi ko pa napa-finalize yung mga pictures at video. Ito ngayon yung package E natin, yung mga multifunctional. Pero kung interesado ka, P M ka lang, sesend ko sa'yo. So, kung granting, A, B, C, D lang ang kaya mong, ano, kaya mong uh, i- i-budget. Tapos lahat kayo doon, kunyari lang, sa isang bayan, lahat kayo package D. Paano ka magiging unique doon? Pwede, pwede pa rin. Paano? Kasi ang mga tao, hindi lang pupunta yan sa ano. Hindi lang yan pupunta sa gym para mag-gym. Marami pang rason yan. Okay, kagaya rin sa Gym Republic. So, na-visualize namin sa Gym Republic, ang tao, pag nagbubuhat, kaya niyang gawin yung program niya sa loob ng gym. Okay, good. Pero paglabas, sa totoo lang, yung muscle, yung fat loss, sa labas ng gym yan ginagawa, mga kapatid. Sa kusina yan. Yun yung kalimitang struggle ng mga tao, yung kusina. Okay. So, paano ka magiging unique kung pare-pareho na kayong gym at iisa equipment nyo? Doon ka maging unique. I-provide mo yung pangangailangan na yon. Pwede kang mag-supply, mag, mag, magturo ng uh, meal planning. Or kagaya sa amin sa Gym Republic, meron kaming booth doon na may mga shake, shake. So, mga whey protein shake yon. So, may mga low, low, low calories, low sugar, high protein. So, naglagay kami doon. So, kung, kung ikaw, may mga katulad kang ibang mga gym, maglagay ka lang ng ganon, yung protein bar. Kung interesado ka dyan sa protein bar na yan, punta ka lang sa akin, tuturuan kita kung paano. Pwede ka mag-set ng maliit na bar doon sa, pro, sa, sa gym mo. Magtayo ka ng, maglalagay ka lang ng paggawa mo ng mga shake mo doon. Free to ah, free, free. So, pwede ko ituro sa inyo kung paano gagawin yon. So, kung meron ka doon, may unique selling point ka na naman. Di ba? May unique selling point ka kasi kaya mo mag-provide ng meal planning. So, kunyari, ikaw, imagine mo, ah, pare-pareho, may sampung gym. Sampung gym, pare-pareho lahat ay itsura. Pero yung isa, may meal planning. At ikaw, hindi ka marunong mag-meal plan. Saan ka pupunta? Doon ka sa may unique. Diba? Or, kagaya dyan kila Aweng's Gym. Minsan, puntahan nyo yan. Nandiyan si Kuya B. Si Kuya B, pag inabutan mo yon, tuturuan ka nun. Isipin mo, yung gym mo, may mga nagtuturo ng libre, lalo na sa beginner. Eh, pag hindi ka dinagsa dyan, kahit pare-pareho pa yan, sampung gym. Pero yung isang gym, may nagtuturo doon ng libre. Di ba? Sa tingin mo, hindi ka dadagsain. So, mga kapatid, siguro, marami pa akong maituturo sa inyo na unique selling point. Actually, may mga bago akong mga pakulo sa, sa Gym Republic. Hayaan nyo muna na ma-explore ko yon. Kasi doon ako hindi nagsasawa na mag-isip kung ano-ano yung pwedeng i-promote sa gym, sa, sa gym namin para maging unique. So again, huwag kang sumunod sa agos na pare-pareho lang kayo. Kailangan mong isipin na kailangan mong maging unique. Ano yung unique selling point mo? Kung ngayon wala ka pa, mag-isip ka na kung ano pwede mo gawin. Or kung wala ka idea, P M mo ko sa gym business, tuturuan kita kung paano magkaroon ng unique selling point sa negosyo mo. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.